Mga ka-Pulse Point, malinaw ang mensahe. Hindi na tayo papayag na maapi. Sa gitna ng tensyon sa West Philippine Sea, sunod-sunod na malalaking galaw ang ginagawa ng Pilipinas at mga kaalyado nito. Mula sa pagdating ng Typhon missiles ng Amerika, sa modernong guided missile frigate ng Philippine Navy, hanggang sa makasaysayang pagbisita ng French Navy. Napapansin niyo ba? Unti-unti nang lumalakas ang Pilipinas habang ang China ay nagpapanik. Abangan kung paano ang mga hakbang na ito ay nagpapatibay ng ating tagumpay at nagpapadala ng malinaw na mensahe sa China. Hindi na kami matatakot. Pero teka, sapat na kaya ito para tuluyang mabawi ang ating karagatan? Yan ang aalamin natin. Mga ka-Pulse Point, eto na ang pinakamalaking dahilan kung bakit aligaga ang China. Ang redeployment ng Typhon missile launchers ng Amerika sa Luzon. Ang mga missile na ito ay may kakayahan na tumama sa China at Russia gamit ang Tomahawk cruise missiles na may napakalayo at napakatumpak na range. At hindi lang yan, ang S M six missiles nito ay kayang tumama sa mga air at sea targets mula sa higit dalawang daang kilometro. Kaya kahit pa ang bagong jet ng China, kaya natin itong pigilan. Pero eto ang catch. Ang Typhon system ay mobile. Inilipat ito mula Laoag para masigurado na hindi ito madaling matunton. Kaya hindi alam ng China kung saan ito malalaunch, na lalong nagpapalala ng kanilang problema. Pero, teka, ano nga ba ang sagot ng China? Ayon sa kanilang Foreign Ministry spokesperson na si Mao Ning, sinasabi nilang naghahasik ng tensyon ang Pilipinas. Pero, sino ba talaga ang naghahasik ng tensyon sa West Philippine Sea? Alam nating lahat kung sino. Ngayon naman, ang B R P Miguel Malvar, ang bagong guided missile frigate ng Pilipinas, ay malapit nang dumating. Ang barkong ito ay may stealth technology, kaya mahirap itong matunton ng radar. Kayang maglayag ng higit four thousand five hundred nautical miles and magpatrolya ng matagal. May combat systems na kayang tumutok sa air, surface at subsurface threats, at armado ng advanced missiles and seventy-six millimeter naval gun. Ito ang pinakamahalaga. Ang B R P Miguel Malvar ay magiging game changer sa laban para sa ating teritoryo. Kaya nitong bantayan at ipagtanggol ang ating mga karagatan laban sa mga umaangkin.
Kung meron na tayong ganitong klaseng armas, gaano kaya kabigat ang epekto nito sa West Philippine Sea? Siguradong iiyak ulit si Mao Ning. At ito ang grand finale. Ang darating na Charles de Gaulle aircraft carrier ng French Navy sa Pebrero. Sa kauna-unahang pagkakataon, ang pinakamalaking barko ng France ay bibisita sa Pilipinas bilang bahagi ng kanilang Clemenceau twenty-five deployment. Hindi lang ito simpleng goodwill visit. Ang barkong ito ay bahagi ng isang malawak na naval exercise kasama ang siyam na bansa, kabilang ang U S, Australia at India.
The French um, aircraft carrier is uh, in the region, in Indo-Pacific. This is a deployment called uh, Clemenceau twenty-five. Uh, the, the deployment left France last November, then spent Christmas in India and is now in uh, the, the region and will uh, arrive in the Philippines almost in a month from now. It's a very historical time because it's the first time that uh, our, our aircraft carrier Charles de Gaulle will be Uh, in the Philippines and will call to port in the Philippines. So, well, it's not only a ship, it's a group, because we have our aircraft uh, carrier, and then it always goes with a lot of uh, other uh, aircrafts or the frigates. Another um, exercise will be uh, held in the east uh, Philipp- of the Philippines uh, together with the U S.
Okay.
Um, before the aircraft carrier will arrive and call to port in the Philippines. And yes, and that means that all those uh, exercises, multilateral exercises that were conducted from November to, uh, to now, uh, that, that's always the same uh, uh, objective, to uh, get to know each other better and to ensure freedom of navigation in the end.
In east of the Philippines.
So that's always uh, what we try to achieve collectively with our friends and, and partners.
Ito ay simbolo ng pagkakaisa laban sa anumang banta sa rehiyon. Pero ito ang tanong, kapag nakita ng China ang ganitong pagkakaisa, magbabago kaya ang kanilang agresibong aksyon? O mas lalo lang ba silang magpapakita ng puwersa? Mga ka-Pulse Point, eto ang malinaw. Habang lumalakas ang ating depensa, ang China ay naubos na ang option. Bakit? Strategic pressure. Ang pag-deploy ng Typhon Missiles, ang bagong guided missile frigate at ang pagbisita ng French Navy ay nagpapakita na hindi tayo nag-iisa. May mga kaalyado tayo na handang tumulong sa laban para sa ating soberanya.
Ang bawat hakbang ng Pilipinas ay nagpapalakas ng ating posisyon sa West Philippine Sea, habang ang China ay nagmumukhang desperado sa kanilang nine-dash line claim na walang legal na basehan. Ang mas malawak na partisipasyon ng mga bansa tulad ng France ay nagdadala ng atensyon sa rehiyon. Ang China, na dati may kalamangan, ay ngayon napapaligiran ng mga bansang tumutuligsa sa kanilang agresyon. Mga ka-Pulse Point, ang laban para sa ating karagatan ay hindi natin kailangan labanan ng mag-isa. Ang Pilipinas, kasama ang Amerika, France, at iba pang mga kaalyado, ay nagpapakita ng lakas at pagkakaisa. Ang mensahe ay malinaw, hindi kami susuko. Ano ang masasabi niyo, mga kababayan? Panalo na ba ang Pilipinas sa laban na ito? O kailangan pa nating higpitan ang ating depensa? Mag-iwan ng komento sa ibaba at tandaan, ang kalayaan ay hindi regalo. Ito ay pinagbabayaran.